Itigil ang lahat, binigyan lang kami ni Jessica Sanchez ng isa sa mga hindi malilimutang sandali sa kasaysayan ng America's Got Talent. Siyam na buwang buntis at patuloy pa rin sa pagpindot sa makapangyarihang mga nota, nagtanghal siya ng Golden Hour at napahanga ang lahat. Hoy lahat! Maligayang pagdating sa channel. Ngayon ay isa para sa mga aklat. Isipin na ikaw ay siyam na buwang buntis at nasa early stage para masibak ang isang mahusay na pagganap. Well, iyon mismo ang ginawa ni Jessica Sanchez. Si Jessica Sanchez, pinakamakilala bilang American Idol alum na may malakas na boses, ay bumalik sa spotlight sa semi-final stage ng I L. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi siya nag-iisa, dinadala niya ang buhay sa loob niya. Ang pinili niyang kanta, Golden Hour, isang track na tungkol sa pagpapahalaga sa mga panandaliang sandali. At maging totoo tayo, maaari bang magkaroon ng mas perpektong kanta para sa isang magiging ina na nakatayo sa ilalim ng maliwanag na mga ilaw? Ang unang tala at ang mga tao ay sumabog. Ang kanyang boses ay pumailanglang, makinis at emosyonal, binabalanse ang kahinaan at lakas. Minsan ay maririnig mo ang kanyang paghinga na mas mabigat, ngunit sa halip na panghihina, ito ay nagpaparamdam lamang sa pagganap tao. Si Judge Sofia Vergara ay kitang-kitang lumuluha ang mata, habang si Simon Cowell ay nakasandal, malinaw na humanga. At gaya ng sinabi ni Howie Mandel, ito ang ibig sabihin ng I, lakas ng loob, talento, at puso, sumabog ang social media. Ang mga fans ay nag-tweet ng mga bagay tulad ng, buntis sa siyam na buwan at mas mahusay pa rin kumanta kaysa sa siyamnapu't siyam porsyento namin, Queen. Sabi ng isa, hindi lang nag-perform si Jessica Sanchez, gumawa siya ng kasaysayan ngayong gabi, at huwag nating kalimutan ang madla ng I sa kanilang mga paa na nagbibigay sa kanya ng standing ovation. Ang enerhiya sa teatro na yon? Electric. Ang sandaling ito ay hindi lamang tungkol sa kompetisyon, ito ay tungkol sa muling pagtukoy kung ano ang hitsura ng lakas. Ipinakita ni Jessica sa milyon-milyon na ang pagbubuntis ay hindi isang limitasyon, kundi isang malakas na paalala ng katatagan at kasiningan. Sa pagtatanghal na yon, hindi lang si Jessica ang kumanta, ito ay isang ina, isang artista, at isang manlalaban, lahat sa isa. Kaya, ito ba ang pinakamakapangyarihang sandali ng I D sa lahat ng oras? Ipaalam sa akin kung ano ang iniisip mo sa mga komento sa ibaba. At kung naantig ka tulad namin, huwag kalimutang pindutin ang like, subscribe, at i-ring ang bell na iyon para sa higit pang showbiz highlights. Isa itong performance na pag-uusapan natin sa loob ng maraming taon.